Hi guys. Hi guys. Inom tayo. Second round.
Ayun na guys. So, andito kami sa gate, waiting. Malapit na kaming makapasok. Finally. Nasa ano na tayo, Iran. Wala kaming pagkain kasi hindi kami bumili. Ayan yung ano. So ano lang kami. Titis kami ng gutom. <laughs> Hindi. Five. Ito na kami sa Kazakhstan. Lamig. Nawala niya yung jacket niya. So, bahala na. Eh, pero ramdam dito yung lamig. Ang lamig.
Success, be? <laughs> So, andito na nga kami sa Kazakhstan at nandito kami sa baggage area. Kunin lang yung jacket tapos magta-taxi na papunta sa Airbnb. Ayan, kinukuha niya yung jacket niya kasi nawala niya yung jacket niya sa Abu Dhabi. Eh, ang lamig sa labas. So, kaya lang, kailangan niya kumuha ng jacket. Hanap kami ng taxi. So, dito kami hanap kami ng taxi papunta ng Airbnb. Yung si Bebe. Yan, sa service point. Dito, magtatanong. Bili kami ng SIM card. Kasi, syempre, kailangan namin ng mag social media update sa mga family. Ang lamig-lamig dito. Nasa ano pa lang kami, nasa airport pa rin kami, pero parang nanginginig na kami sa lamig. Ayun na makikita nyo. Yan, restaurant. Yan. Yan lang. Kahanap kami ng taxi na mura. Nandito pa rin kami, magpapapalit kami ng dollars dahil wala kaming gagamitin pangbili dito. Ayun guys, ang palitan ng dollars, 513 tenge kapalit ng isang dolyar. So napakalaki ng palitan, di ba? So dito pag bumili ka ng mga 4,000 is equivalent to around maybe 40, ganun. Ready ka na? Ah!
Hindi, umano sa...
Tingnan nga natin.
Doon na sa...
Bukas mo ba yung bibig mo? Tingnan mo. Tingnan mo, hindi ko nakikita.
Ang nipis pa naman ng pants ko, be.
<laughs> Ayan. Ano kami? Ang lamig.
Bebe, ang taxi natin ay Chevrolet.
Welcome to Kazakhstan.
Ano ba itsura ng Chevrolet?
Ewan ko.
Chevrolet 61.
Ang lamig. Ang lamig dito. Grabe. Umuusok ang bibig. Ayan, taxi kami papunta sa Airbnb namin. Na binook ni Bebe. Siyempre si Bebe.
Eh, dito lang tayo.
Ayun guys, inaantay namin yung aming taxi papunta sa Airbnb. Yun, si Bebe. Ba't kasi nakafocus? Yan.
Tingnan yung kulay white 661.
Yan, tapos hanggang doon lang muna. Tapos papakita ko sa inyo ang Airbnb. Tapos yun na, and then ibang-ibang video naman. Okay? Right. Hi guys! So, dito na kami sa aming Airbnb. Papakita ko sa inyo kung ano itsura para sakaling pupunta kayo ng Kazakhstan. Kung gusto nyo makita o gusto nyo dito mag-rent, then go for it. Okay? Maganda siya, to be honest. Yan, papakita ko yung... Yan, so yan yung washroom. Pagpasok nyo, may magandang carpet. So, yan yung bathtub. At in fairness, marami siyang mga towel. May towel dyan. Siyempre, andyan yung shower. And meron siyempre libreng shower gel. May shampoo pa. And pwede ka mag-bathtub kung gusto mo. Then, yeah, maraming towel na kasama. May decoration pa. Towel again. Tissues. Yeah, so may libre pang toothbrush. Yeah, so hand wash. May soap pa na libre. And malinis ang inodoro. Yeah, may basurahan. May towel, may panlinis. So, para siyang bahay talaga. Maganda siya. Okay, so may salamin. Yan ang salamin. At may blow dry. Kung gusto mong mag-blow dry o nagbo-blow dry ka, then you have this one. Okay? So, maraming towel, gaya nga ng sabi ko. So, ayan, maraming towel na kasama. Pwede ka ding maglaba. May washing machine. Yan, so yun yung maleta. Pinapakita ko sa inyo para hindi pa siya dumumi. Dahil pag napadumi na namin, medyo hindi na maganda tingnan. Okay, so pwede kayo magluto. By the way, may heater, water heater, yeah, cooking tools or stools, pang dishwash. Magandang lababo. Siyempre, may mga cabinet, may coffee cup. Oh, may libre pa ang parang mga sweets. Yun.
Ano ba yan? Wala man ako.
May champagne glass or wine glass. Siyempre may baso din. At yan, parang tea maker, coffee maker. May microwave din. Yan, microwave, may mini fridge. At marami pa. So, marami pang iba. Okay, so yan. But hindi mo na kailangan yan. So yan, si Bebe. Ito yung pwede mong gawing working station or pwede kang kumain dito if you will eat. Okay? So yan. Maganda, malinis, at cozy-cozy. So ayan, maganda ang kama. Malinis, meron din sopa. So andyan na yung aming jacket kaya medyo hindi na ganun ka ganda but super ganda. Okay, malinis. Maganda yung kulay, green, parang baby mint green. Ito pala yung working station. So kung kayo ay magtatrabaho, may dala kayong laptop, pwede dito. Okay. May plantsahan, may sampayan kung maglalaba kayo.
Eh, asan yung ano, be?
May AC kung kayo ay naiinitan but napakalamig ngayon dito. Okay. So ayan, dito sa angle na to, yan ang itsura niya.
At may TV din. At syempre may cabinet. So super laki ng cabinet. Napakadami niyong pwedeng ilagay. Yeah. So ilalagay ko yung details sa baba. Sa information or sa kung gusto niyo i-check. Okay, so yun yung labas. Hindi niyo makikita yung labas. Snowy sa labas. So yun lang ang ating room tour sa ating Airbnb dito sa Almaty sa Kazakhstan. Hi guys. Hi guys. Inom tayo.